Kabahan ako.
Itatanggalin lang din ako dito sa ano.
Ha? Kinakabahan ako.
Kasi papipikitin kita eh. Papel lang to. No? Wala akong ilalagay na matigas para masaktan ka, no? Oh. Yan ha, tutupiin ko lang. Napakanipis niyan ha. Oh, ano ha. Para bago ka pumikit, alam mo yung inalagay sa'yo. At may video naman eh. Nakabang ka na? Oh. Iba na yung ano mo.
Relax ka lang pa.
Oh, hawakan mo muna. Oh, manipis. Dito, manipis. Yan ang iipit ko sa daliri ng paa mo. Okay na. <clears throat> Ano? Sakit. Tanggal ka dyan.
Relax ka lang.
Sakit doktor. Wala akong makita ng sakit doktor. Wala. Walang init. Walang sakit. Ramdam mo lang, piga ko. Tama. Ito yung sundo nyo, dalawa. Sundo, dalawa. Minute. Ayun o. Tingnan mo, madam o. O, hindi ko pinipiga. Mainit. Ha?
Masakit. Masakit pa.
Puh! Ano? Masakit. Ha? Oh. Ito naman yung kumakana sa inyo. Kulam. Kulam. Passive. Tama? Sakit? Oh. O, tinan mo ha. Ulitin ko, madam. Sakit, doktor. Bigayin ko po. Wala. Walang sakit. Piga ko lang.
Bakit?
So, ito naman po yung sundo na dalawa yan. Yan. Ha? Diba? Dinikit ko lang. Nasasaktan. Saint Verbum Caropactum Disinignum Crosses Denemes Crosses Liberatus Noster. In nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Kung sino mang gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Adunay sa dailaw sa bawat hallelujah ba? Ela. Oh. Fu! Dalawang kamay sa ulo. Dalawang kamay sa ulo. Susunod ka sa akin, ha? Ha? Dalawang kamay sa ulo. Baklas, tanggal, pababa. Sige, baklas, tanggal, pababa. Pababa. Tanggalin na yan. Sige, baklas, baklas. Baklas, baklas. Sige, tanggal. Alimatami. Fu! Sige, baklas. Baklas, tanggal, tanggal. Sige, tanggal. Sagot, pag kinakausap. Ah, ikaw ba yung nakabantay dyan sa labas? Ha? Ikaw nakabantay? Sagot. Ah, sagot. Ah, alimatami. Puh! Sagot! Ikaw yung nakabantay sa labas? Ha? Ha? Pahirapan kita lalo. Ah, ikaw yung sundo eh. Tama? Ha? Ligsum di ay. Puh! Sige, sige. Baklas, tanggalin mo yan. Tanggal. Sige. Pwede ka makausap ng maayos? Pwede? Pwede ka makausap? Pahirapan kita lalo. Pwede ka makausap ng maayos. Ah, pwede ka makausap ng maayos. Ah, ayaw mo makipag-usap. Dium, dium, news, Diyos. Puh! Sige, tanggalin mo nilagay mo dyan. Lilipat ko ha. Tingnan mo.
Sige, tanggal. Tanggal. Satora repo tenet opera rotas. Pistina lamanarim. Puh! Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Laban sa diwa. Sige, sige, baklas, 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 baklas. Baklas, tanggal, tanggal. Tanggal. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Papel na nakaipit sa'yo, oh. Oh. Sige, baklas, baklas. Sige. Tanggalin mo yan, ha? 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 Tanggalin mo, ha? Ha? Sige pa, tanggalin mo yan. Sige, tanggalin mo yan. Sige, konti na lang. May tubig na yan, kami. Sige, sige, tanggal, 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 tanggal.
Ayun, tubig na lang.
Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ako sa iyong basbas. Papatayin ko ang gumagambala sa lalaking ito. San, Ipatris, Akmek. Puh! Pangalan to. Sa ngalan ni Jesus Christ. Vincent. Mulat, mulat. Mainit pa, ate. Malamig.
Ay, malamig lang po ba?
Malamig, malamig ito. Yung asul.
Sige, stay put ka lang. Mulat, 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 mulat. Ay, oo. Inumin muna, inumin muna. Anong pakiramdam mo? Anong pakiramdam mo?
Ubusin po.
Ha?
Ubusin po.
Hindi, kahit konti lang, kahit kalahati lang. Ano?
Masakit.
Masakit. O, tingnan mo ha. Ito lang iniikot ko sa'yo. Papel, saktan ka dyan. Mas masakit yan kung mas matigas. Kanina masakit, no? May tinanggal lang ako sa kanya, ate, ah.
Sakit pa rin.
Pero ang main ko, ikaw. Ha? Naglalaban kasi sa diwa niya, ay magsalita eh. May ganun kasi talaga. Pikit. Pikit, pikit. Ang yun yun. Yung sakit.
Ah.
May init pa.
Hindi na gaano. Sakit na lang.
Sakit na lang. Kasi yung impact din mo. Oh, ito. Ganyan ito. Ah, sa team na kaluluwa. May init pa. Wala.
Masakit lang.
Doktor.
Binigay.
Oh, wala.
Pare-parehas lang.
Oh, hindi kagaya kanina.
Sakit.
Sagot.
Okay. Kanina sobrang sakit.
Nung kanina magkaiba. Oo. Ganun talaga kasi may karga ka, ha? Ah, shout out po sa lahat. Nandito po ako sa ano. Hindi ko na sasabihin yung lugar. Shout out kay Apo Eric, Apo Chalyn, at Apo kay Apo Marvin ng team Apo Eric, Apo Chalyn. Shout out din doon kila ano, Carl ng team Supremo. At yun kay Apo Rosita, kay Sis Maika, at kay Madam Wendell Gar. Muli, ito po ang team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat.